5 po.
5. Ayan. Ano ba ang Tagalog ng 5?
6.
6. Very good. Magaling. Nag-aaral ka na?
Po.
Nag-aaral ka na?
Po. Opo.
Saan ka napasok?
Sa school.
Sa school. Very good. Magaling. Okay, dahil ikaw ay nag-aaral na, katulad ba ng ibang bata, meron ka bang gustong maging paglaki?
Opo.
Anong gusto mo maging paglaki? Gusto mo maging isang?
Tatay.
Tatay. Bata ka pa, gusto mo na maging tatay. Hindi. Bakit? Ano ba ang ginagawa ni tatay?
Nagsasabong.
Nagsasabong. Patay tayo dyan. Aray ko. So, hindi. Ang ibig ko sabihin, hindi tatay. Ang bilis naman, ang bilis mo naman. Ang ibig ko sabihin, for example, nakapagtapos ka ng pag-aaral, ano yung gusto mo maging trabaho paglaki? Gusto mo maging isang?
Doktor.
Doctor, very good. Palakpakan naman natin. Gusto niya maging isang doktor paglaki. Pag ikaw ba ay naging doktor na, nagkaroon ka na ng license para manggamot, sino yung una mong gagamutin?
Si Mama.
Si Mama. Ayan, bait naman. Ano ba sakit ni Mama?
Si Mosta.
Si Mosta. Oh, no! Patay ka sa nanay. Sino po yung nanay nito? Sino? Anak mo to, te? Patay ka sa nanay mo mamaya. Dito ka lang, tayo ka lang. So, ganito yung gagawin natin. O, sige, bago tayo magpatuloy, dahil sabi mo nga sa akin nag-aaral ka na, saan ka ba magaling?
Sa school.
Sa school. Ano, magaling ka sa school. Okay. For example, saan ka ba magaling? Saan subject ka ba magaling? Sa?
Sa English.
English, wow. Pero mukhang maganda yung pagpapalaki mo sa anak mo, ha? Oo. So mukhang matalino ka ba?
Po.
Opo, very good. Sa palakpakan muna natin. Meron lang ako konting katanungan. Okay lang ba sa'yo?
Opo.
Very good, palakpakan natin. So sige, ganito. Mga bata, wag nating tuturuan, okay? So sabi niya, magaling siya sa English. Ano ba ang English ng aso?
Dog.
Palakpakan naman natin. Magaling, ha? Oo. Okay. Ano naman ang English ng pusa?
Cat.
Palakpakan naman natin. Magaling si Kuya, ha? Oo. Ito naman, medyo hirapan ko ng konti, ha? Ano ang English ng papaya?
Singko.
Singko. Papaya. Parang sabon ata yun, ah. Papaya singka. Ito naman. Ano naman ang English ng baka?
Corned beef.
Corned beef. Sa lata na yun, diretso sa lata na. Ano naman ang English ng kambing?
Me.
Me. Tayo dyan. Ano naman ang English ng kabayo?
Red horse.
Red horse. Ay, tayo dyan. Sige, ganito na lang.